Guys, andito na naman ako sa Lasingan. Diyos ko, guys. Kaya yung nagbigay sa akin ng sponsor kanina, ininom ko na naman. Binili ko na naman, guys. Good evening sa inyong lahat.
Magandang gabi din sa iyo, Pilipinas.
Yan, truck ng basura yan, guys. Ha? Ha? <laughs> Guys. Kuya! Friend! Patanggal lahat ng laman niyan. Hindi nila kinukuha eh. Oh, hindi nila kinukuha lahat. Hindi! Sila ang nagkalat niyan. Ayan, guys. Yung pinapakuha ko yung basura, guys, kasi ayan. Ayan, guys. Yung mga basura, guys, kaya pinapakuha ko kasi yung ibang basura kasi hindi nila kinukuha. Nakakaawa naman yung mga ano, no, guys. Pero marangal yung trabaho na yan, guys, kasi mas malaki pa yung sahod nila sa ayan. Omar Airplane. Ayan, guys. Diba? Ayan yung basura, natanggal na lahat. Ayan, salamat naman. Ay, kinuha na. Ayan. Guys, good afternoon sa inyo lahat, guys. Ayan, guys. Oh. Good morning, Philippines, and good hello, world. <laughs> Ganun talaga. Good morning sa inyo, guys. Good morning. Na ano yung ngipin ko? Kailangan ko pa ayos yung ngipin ko. Ngipin na. Good morning, Philippines, and hello, world.
For today's guys, ay maghuhugas ako. Anong ngitim ng ngipin ko? Dapat papaayos ko na ito. Nakakahiya. Nag-ano siya. Nasira yung ngipin ko. Nasira siya. <clears throat> Guys, kahapon, nagpatanggal ako ng basura doon sa labas. Kasi madami na kasi. So, napuno na yung lalagyan. Ngayon, napuno na naman. So, at magsha-shoutout lang pala ako sa mga viewers natin ngayon na laging nagsusupport sa akin, sa aking YouTube channel. Thank you so much sa inyo sa lahat po ng suporta nyo sa akin, guys. Thank you kahit wala tayong masyadong <laughs> video na maganda. Pero andyan pa rin kayo nagsusupport sa akin. Shout out po pala sa kay Ma'am Marlene from Australia, Jenaline from United States, Sir Ross from New York, and Madeline from United Kingdom. And shout out po sa Team Motovlog sa Philippines at sa lahat po ng mga <clears throat> na hindi ko po nabati. Salamat po sa inyo. Thank you sa lahat po ng suporta nyo sa akin. Thank you so much. At sana hindi kayo magsawang mag-support sa akin, guys. Kasi <clears throat> guys, tulungan niyo ako, guys, na makapag mag-comment kayo, guys, kung ano yung gusto niyo gawin ko para sa ganun ay magawa natin, guys. Kasi alam niyo ba, guys, na kahit ako <laughs> naubusan na rin ako ng idea kung paano ako mag. By the way, siguro pagdating ng ano, di ba sinabi ko naman sa inyo, pagka makauwi ako ng province, so titignan natin kung paano tayo mag ano doon, ano tawag dito, magbibideo doon. So, yun guys, shout out po sa lahat po na OFW, sa iba-ibang country o iba-ibang bansa. Shout out po sa inyo sa suporta sa akin. Salamat kay Ma'am Maria Rhea, Jonel, shout out po from Cotabato. Sino pa ba yun?
Jamil from Davao. Thank you po sa inyo. Sa lahat po ng suporta niyo sa akin. Shout out po sa inyo. Thank you, thank you so much sa lagi niyo po support sa akin. At <clears throat> may nagtatanong sa akin guys na kung sa akin ba tong bahay na to. Hindi po guys, hindi sa akin tong bahay to guys. Sa boss ko ito. Sa boss ko. Bahay nila to guys. Ang totoong bahay ko guys ay maliit lang guys. Makikita nyo someday pag uwi ko ng province. Kasi doon talaga yung bahay namin. Hindi ako mayaman guys. Hindi ako mayaman. So, mahirap lang ako. Makikita nyo kung ano yung buhay ko pagdating ng province. Kasi, iba-vlog ko naman yun guys. Siyempre, para makita nyo naman yung buhay ko. So, <clears throat> pero by the way, hindi ko pa muna i-ano sa inyo yung buhay ko kasi siyempre, magbablog muna tayo. Pero pagdating ng panahon, malalaman nyo rin kung ano yung mga <clears throat> ang tawag dito, buhay natin sa ano, bahay ng boss ko to, hindi sa akin to. Marami kasi nagtatanong, uy, ang yaman mo. Hindi ako mayaman guys. Sa totoo lang, wala nga akong pera. Kulang-kulang yung sahod ko. Sa ano, sahod ko pa lang kulang na eh. Alam niyo naman guys, mahal ang bilihin ngayon. So, kailangan kumayod kayo ng kumayod, kumayod ng kumayod para sa ganun, magkaroon tayo ng pera, di ba? Yan. Kaya, at saka, meron din kami nanay na tinutulungan na 60 years old na. So, kailangan kayod kami ng kayod para may pantustos. So, yun guys, sana nasagot ko na rin yung mga katanungan nyo na kung bahay ko ba ito. Ay, hindi po to bahay. Itong bahay na to. So, bahay ng boss ko ito. Ulitin ko guys, bahay ng boss ko po ito. Boss ko po. So, hanggang dito na lang guys ang aking vlog. At sana po ay, ito nga, paulit-ulit kong sabihin sa inyo guys, sana po suportahan niyo pa ako guys sa journey ko dito sa YouTube channel. At sa lahat po na hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please pakiclick na lang po yung notification bell at subscribe and like and share and comment. Mag-comment kayo guys para sa ganun, alam ko din kung ano ba yung mga dapat gawin, dapat gagawin, or yung suggest para ganun ay gagawa natin ng paraan kung ano yung mga gusto nyo guys. So, <clears throat> Yun na nga, subscribe ang YouTube channel. At saka may FB page ako, Luyang Vlog din guys. I-follow nyo din ang aking Facebook page, Luyang Vlog. Thank you so much guys sa walang sawang panonood at God bless po at sa mga nasa ibang bansa. Ingat-ingat po kayo dyan. Thank you so much guys and dito nang tatapos ang ating vlog. Thank you so much guys and please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Bye guys. Thank you.